Hey, what's up mga kachamba? Nandito tayo ngayon sa Angat River. At kasalukuyan punong-puno ang Angat River. Ayan oh. Daming tao, ang daming naliligo. Eksakto alas 12 ng tanghali. Linggo ng pagkabuhay mga kachamba. Ayan, tingnan natin yung sitwasyon dito. Ayan oh. Daming naliligo. Ang daming dumayo ngayon oh. Ayan oh. Puno oh. Ayun yung ano, Farmview Rivers. Oh, Farmview Riverside ata. Punong-puno. Nagpabook kami kanina ron alas 6 ng umaga. Wala nang bakanteng cottage. Kaya dito kami napunta sa kabila. Kami napunta sa gawin na to. Sa Santa Lucia. Doon sa bandang unahan, doon yung tulay. Ito oh. Ito yung tulay. Silipin natin sa may tulay. Lakad tayong konti. Ayan oh, punong-puno, ang daming tao. Ayan mga kachamba. Ito ang sitwasyon natin ngayon dito sa Angat River. Ang daming dumayo. Napakaganda naman kasi ng ilog dito. Ayan oh. Ano, kanya-kanyang ihaw din sila oh. Laki ng tilapia. Ayan oh. Daming naliligo mga kachamba. Oh. Ayun yung tulay oh. Ayun yung tulay mga kachamba. Ayun yung tulay. Daming tao.